Tayo tatlong amplifier dito, equalizer at saka mixer, ano. So kung wala tayong crossover, tapos meron tayong ganito, mixer equalizer to three amps, pwede natin ito mag-connect, ano. Pagsamahin natin yung dalawang amplifier, tapos ibukod natin yung isang amplifier. So pwede natin pagsamahin yung dalawang amplifier para sa ating pang low, tapos isang pang mid-high natin. So pwede din natin baliktarin yan, dalawang pang mid-high na amplifier tapos isang pang low. So depende na lang sa paggagamitan natin. So ang ginawa ko dito sa ating equalizer idol, ayan. So yung ating channel one, gagamitin natin sa ating pang mid-high. Tapos yung ating channel two, ginamit ko sa pang low o pang sub natin. So dito tayo mag-connect ng ating uh, mga amplifier, ano. Tapos uh, ito naman sa ating pang mid-high. So mamili na lang tayo dyan kung uh, anong gagamitin natin dito na amplifier. So katulad nito, channel one sa ating pang mid-high, channel two para sa ating pang sub. So ito na yung pinaka-settings ng ating equalizer dito. Ngayon, mixer to equalizer, itong connector na gagamitin ko, dual T S na six point three five to dual X L R male. So ngayon idol, output lang tayo dito sa ating main output ng ating mixer. Ayan, left and right output. Mag-output tayo dito ng ating T S connector. So left and right output yan. Tapos ngayon, mag-i-input tayo ngayon dito sa ating equalizer na channel one, channel two. Ito, itong X L R male. So input tayo dito, channel one, tapos channel two. Ayan. So ayan, meron na tayong connection sa ating mixer to equalizer. So ngayon idol, dito na ngayon sa ating tatlong amplifier na to. So halimbawa, kung gagamitin natin itong dalawang amplifier natin sa ating pang sub o pang low, tapos isang amplifier natin sa ating pang mid-high, so ito, dito tayo mag-connect sa ating channel two. Dahil yung ating channel two kanina, nakapang low, ano, nakasitting itong ating band ng ating equalizer sa pang low o pang sub. So mag-output tayo dito mula sa output ng ating equalizer papunta sa amplifier na gagamitin natin na pang, pang sub. So halimbawa, itong gagamitin ko na pang sub, itong ating Kevler, tapos meron siyang sub out, dito na tayo mag-connect sa pangalawa nating amplifier. So ito pa rin connector na ginamit natin na idol, mono T S na six point three five to dual male R C A, ano. So output tayo dito ngayon sa ating channel two dahil ito yung ating pang sub o pang low. Ngayon, papunta dito sa una nating amplifier na mayroong sub out. So audio input tayo dito. Mag-audio input tayo muna dito sa ating Kevler na mayroong pang sub out para magkaroon ng signal ito. So dahil meron na siyang signal dito na nanggagaling sa ating equalizer, channel two, magsa-sub out na tayo dito papunta sa pangalawa nating amplifier. So dalawang ating amplifier dito magagamit natin sa ating pang sub. Itong connector lang na gagamitin natin, ano, dual male R C A. So sub out output, dito tayo.
Papunta ngayon sa audio input ng ating pangalawang amplifier. So halimbawa, uh, B C D or C D siya. Halimbawa, dito tayo mag-connect sa B C D. Ito ang kanyang audio input. So kung ano ang selector ng ating amplifier, dapat doon tayo mag-input ng ating source. Katulad lang din ito ng selector A. So yung ating channel two, na gagamitin pang low o pang sub, output papunta sa audio input ng ating isang amplifier. Tapos nag-sub out dito sa una nating amplifier, pumunta sa audio input ng ating pangalawang amplifier. So ngayon, dito na tayo sa ating channel one. Gagamitin natin ang pang mid-high. So ito pa rin connector na gagamitin natin, mono T S to dual male R C A. So output lang tayo dito idol sa ating channel one. Ayan, tapos papunta dito sa ating amplifier sa kanyang audio input kung ano ang gagamitin nating pang mid-high. So kung mayroon pa tayong isang amplifier na gagamitin natin sa ating pang, uh, mid-high, so dahil mayroon siyang line out, pwede pa tayo mag line out dito papunta sa isa nating amplifier. So yung pinaka, uh, purpose niyan, may line out or sub out. So yan ang magiging purpose papunta ng isa pang amplifier. Makapag-link tayo dito para sa isa pa nating amplifier. So tatlong amplifier natin dito, isang pang mid-high tapos dalawang pang sub natin. So yan lang ang connection idol na ginamit natin, ano. So ngayon dito naman tayo sa ating mixer. So same pa rin ang gagamitin natin dito. Dalawang channel pa rin. Mas okay yung ganito, uh, para mabukod natin dito yung ating low at saka pang mid-high dito parang sa ating mixer. So ang source natin manggagaling sa ating cellphone or laptop. So ito pa rin connector na gagamitin natin, ano, dual six point three five na to na mayroong three point five. So halimbawa channel one, channel two pa rin ang gagamitin natin dito. Line input lang tayo dito ng ating, uh, signal. So ito na siya. So, ganito na siya idol, ano, yung left channel at saka, uh, right channel ng ating mixer dito. So halimbawa yung ating channel one, naka left channel siya na ginawa nating pang sub, tapos yung channel two naka right channel siya, ginawa nating pang mid-high. So ang left channel nito idol dito na ginawa nating pang sub, dapat nakakonektado sa channel two ng ating equalizer. Tapos itong right, konektado dapat sa channel one ng ating equalizer. So mas okay yan idol, dahil dito sa mixer pa lang natin, plus mayroon tayong equalizer, mas mabubukod natin yung ating low at saka pang mid-high dito. Itong ating pang mid-high, itong ating pang low o pang sub, tapos main volume natin, tutunog na po yan ng sabay. Pag binaba, walang output yung dalawa na yan. So yan lang ating connection dito, lalo pag wala tayong crossover.